Dong. Unsa man na?
Ako, sir.
Pako?
Oh.
Unsa baligya nimo?
Oh.
Grabe na yung basa ah.
Dito gagawin ko sa sapa, sir.
Tagpila may butang sir bi. Tagpila man na?
Okay, sir.
Tagjis?
Oh.
Tagjis ang isa ka kuan?
Tutos.
Unsay trabaho si mong papa day?
Mangargada usahay.
Kargada palkata?
Oh.
Mama nimo?
Wala na lagi, biya na mi.
Ay, gibiyaan mo sa iyong mama? Pila mo ka mapagsuon?
Tulo.
Ikapila man ka?
Ako'y pinakamagwang.
Kinamagangan ka?
Oh.
Ha mo papa nimo ron?
Sa uma.
Pero imong mama, wala na nagkontak sa inyo.
Wala na.
Dugay na? Mga pila pa inyong edad gibiyaan?
Ako, Jis ba ako. Ang akong mangod kay otso.
Otso.
Ba ang akong pinakamanghuran.
Tapos kahantod karon wala na pagkita yung mama.
Wala na.
Panito na ka?
Wala pa.
Wa pa kay panito?
May na lang na ikol makapalit nagtsinilas sa akong mangod nga grade 5.
Nga naman way tsinilas imong mangon?
Wala.
Tapos imo pong tsinilas?
Ang gisi lagi.
Be?
Ha?
Taon po doy. Unsa man sakop ni Drea?
Durian. Bukid Las Nieves. Kol.
Bukid sa Las Nieves na ni.
Oh.
Hapa man imong dadon?
Dito pa ko, layo pa sa sentro.
Taon kadali ha. Kadali be kay munaog ko be. Wa na jud na pa kuan imong mama ug asa na siya gibutang sa Ginoo?
Ambot man na.
Ha?
Ambot.
Pero na mo'y bugas sa inyong balay.
Na gamay.
Gamay ram. Sige kadali ha. Dali ko ha.
Bulian man.
Magulihan maghapon.
Oh.
Pila imong edad gani karon?
12.
12 na ka?
Oh.
Pero nag-eskwela pa ka?
Oh.
Sa grado nimo?
Grade 7.
Ah, grade 7 ka?
Oh, sir.
Pag mahurot ng imong pako, pila tanan na kantidad?
One konti na, sir, nga 150.
150?
Oh. Ipalit na ako tsinelas duha kay pag ang sobra ipalit na ako sudan.
Ang sobra ipalit nimo og sudan. Pero layo pa kayo kag baklayan dito pa sa pinakasentro.
Layo pa gid, sir. Abag-abag na lang akong kinabuhi sa akong papa.
Abag-abag na lang kag panginabuhi sa imong papa.
Kani pag maurot ni kol, makapalit na mig bugas.
Kapalit mo bugas.
Ah.
Layo pa nimo nagikuag pako.
Dito pa tabok pa suba.
Tabok pagsuba.
Ah.
Tapos isaka nimo na dito ni sa kaon dito, layo pa kayo.
Sige lang, aron importante makapalit og tsinelas akong igsuon. Kol, nanay video yung mga helmet, kol.
O kaning akong helmet.
Oh.
O naka-video niya. Pero kung nakay panawagan, unsa may panawagan nimo sa mama?
Magmahir man ka sa pag-abot sa panahon ma, pag magdagko na may.
Mo imong panawagan?
Oh.
Okay sa imo i-post na kong video.
Okay ra. Okay ra aron makakita sa sitwasyon dire.
Taon po nimo ay. May kadali be. Paliton ako na imong kwan. 150 na tanan.
Kay school way sensilyo kol.
May sinsilyo ka na na?
Ah.
Pero imong giampo nga makapalit kag tsinilas sa imong manghod.
Wala lagi kol, wala lagi kayo kol.
Pero pag mo eskwela, mawara po ng tsinilas sa imong gamiton pod.
Ah.
Ha? Kana nahiwa na?
Ah. Ano ko lang tsinelas?
Wala kay laing tsinilas.
Oh.
Ano niya kuano? Yata ipapalit nimo bugas ha.
Salamat, sir.
May problema ha. Kana ibalik na lang na. Grabe nimo kabasa, mag-ilis na ka ha.
Ah. Salamat, sir. Ako magdawom nga matagaan ko nimo inani, sir.
May problema, ampo oras Ginoo.
Yes, sir.
Pag-abot sa panahon, magkita pa tagbalik ka.
Ah.
Sakop ni Las Nieves dire bukid.
Ah.
Ihatod ka na ko ta sa inyo ta.
Ah, mo na baligya pa rin ako.
Ha?
Baligya pa rin ako.
Mag-ilis na lang sa ka kay basa man ka.
Sige, kol.
O ta. Kadali eh. Sa may Diamond Games kaniyo. Mag-register na mo diha. Ang link nasa ubos sa akong comment section. Pag human yung register, i-message ko kay tagaan ta mo og pattern ug unsa mong orasa magduwa.